Kim Chiu kaagad na niregaluhan si Jaze sa pagpasok sa Showtime, mga artistang namahagi ng tulong. Matapos ang nangyaring pagbaha sa iba't ibang lugar sa Pilipinas kahapon, ay balik trabaho na nga ang mga Showtime host, at kahit hindi pa humuhupa ang lahat ng baha ay pumasok na rin sila sa Showtime. Sa pagpasok din ng Showtime host na si Kim, ay kaagad naman itong nagbigay ng regalo kay Jaze. Ayon kay Kim ay ito umano ang kanyang birthday gift para kay Jaze.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Hindi naman maitago ni Jaze ang lubos na kaligayahan nito sa kanyang natanggap na regalo.
Yan.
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 Ang bestie naman ni Kim na si Darren Espanto ay hindi nakapasok ngayon dahil sa baha pa umano sa kanilang village. Samantala sa nakaraang pagbaha ay lumutang naman ang mga pangalan ng mga artista na tumulong sa mga nasalanta. Isa na nga dito si Mister Arjo Atayde. Maaga pa lang din kanina ay namigay na din sila ng mga ayudang pagkain. Ang aktor naman na si Mister David Chua ay namahagi ng mga relief goods at inikat ang mga apektado sa kanilang lugar.
Pamilya. Salamat po.
Sa pamamagitan naman ng kanyang mga sponsor, ay nakipag-coordinate si Pokwang para makalikom ng relief goods na kanilang ipinamigay. Nakaagad umaksyon at namahagi ng kanilang tulong, ilan na sa mga artistang ito ay si Mister Arjo Atayde na kahapon pa lang ay alert na alert na sa kanyang mga nasasakupan. Sumuong naman sa baha si Mister Ronnie Liang para mag-rescue, at si Miss Aiko Melendez naman ay namahagi din ng relief goods sa kabila ng pagkakatangay sa agos ng sasakyan ng kanyang anak.